Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba ang tsansa ng Pilipinas makuha ang corona mamaya sa Miss World twenty twenty-four? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World muna tayo ngayon. So mamaya nga magaganap na ang coronation night ng Miss World. At ito ay mamayang ten thirty p m sa Manila time. So, ito ay ginagawa ngayon sa India, kung saan ang magiging host nila ang isa sa mga pinakamagandang Miss World natin na si Megan Young. O, di ba? Ang bongga. Ay nako, syempre lahat tayo excited dahil syempre naabangan natin ano nga ba ang chance talaga ng pambato natin masungkit ang corona. May chance nga ba siya? To be honest, kung ako ang tatanungin ninyo sa performance na ipinakita ni Gwendolyne Fourniol dito sa competition ng Miss World, talaga namang masasabi ko, oh my God, ang galing-galing ni Gwen. Na-surprise ako sa mga ipinakita niyang talaga sa bawat activity ng Miss World. At talaga namang masasabi ko, umangat naman ang pambato natin. Talagang masasabi mo naman na iba ang preparasyon na ginawa niya para sa laban niya dito sa Miss World. Pero aminin din natin na medyo mahirap din talaga ang laban sa Miss World, lalo na sa panahon ngayon na ang dami nila nagko-compete, one hundred twelve. Ah, uh, kung tatanungin mo, ang bongga. Ang bongga-bongga talaga ng experience ni Gwendolyne dito sa Miss World. So, kanyang mga ipinakitang gan, ano, ganap dito sa Miss World, yung kanyang styling, talaga naman masasabi ko, oh my God, lumabas ang aura niya ha. Tapos yung kanyang national costume, masasabi mo naman talaga na pinagandaan naman niya ng bonggang-bongga. At kahit sa sport challenge, talagang umariba din ang ating pambato. Sa mga head-to-head challenge, talaga ipinakita niya yung galing niya sa competition. Lahat ng bawat event ng Miss World ay talaga nakipagsabayan si Philippines at hindi naman nawala sa eksena, di ba? Kaya nga masasabi ko, oh my God, iba talaga si Gwendolyne sa ipinakita niya dito sa Miss World. So, saludo ako, ang galing. Kaya lang, Ano nga ba ang tsansa natin manalo? To be honest, kung ako ang tatanungin mo, malaki yung tsansa. Kasi syempre, nag-perform naman talaga si Gwen. But yung nilabas nila yung format ng Miss World twenty twenty-four, medyo parang nalungkot ako kasi parang ang hirap ng laban na to. So, dito sa format nila, sa official format ng Miss World, one hundred seven, ah, one hundred twelve yung nag-participant. Ngayon, kukuha sila ng top forty. O, di ba? So, doon ba sa top forty, makakapasok ba ang ating pambato? To be honest, yes. Feeling ko, isa si Gwen sa top forty. At masyadong madami yung top forty para hindi mawala ang Pili-, para, para ay, hindi mawala ang Pilipinas dyan. I think talagang pasok siya sa performance na ipinakita niya. Talagang pasok ang pambato natin dito sa Miss World. So, yon. And then, ito yung nakakalungkot. Kasi, ang Miss World ngayon ay kukuha sila by continent queens. So, meron Asia and Oceania. So, medyo, ano to, mahirap kasi pinagsama yung Asia at Oceania, di ba? Africa, Americas and Caribbean, and Europe. So, merong apat na continent. So, ngayon, pagdating dito sa twelve semifinalists, by continent na ang labanan. So, merong apat, tapos may mga mananalo sa challenge. So, medyo nakakaloka to. So, twelve by regional, at least two per region, sabi nila. So, top twelve. So, kung apat, walo na kaagad. Tapos, meron pang mga apat yata na for the special award. O, di ba? Doon yata sa head-to-head challenge, tapos doon sa, uh, Beauty with the Purpose, and then kung saan-saan pa. So, dito, medyo mahirap na ang laban, <laughs> di ba? So, for continent. And then, top eight again by region. So, so top eight uli. Tapos, top, ano, ang sabi ng ganun, hindi ko alam kung ito na yung official nila eh. Tapos, top four. Tapos, first runner-up. Tapos, uh, and then winner. So, grabe, no? Nakakaloka yung Miss World, no? So, kasi dinaan nila sa by continent. Ngayon, kung by continent, lumiit yung chance natin sa laban na to. Yung doon sa top forty, okay. Parang feeling ko makakapasok dyan si Philippines. Kaya lang kasi yung doon na sa ano, sa top twelve, medyo parang alanganin ako dito kung ipapasok nila ay by regional. Ngayon kasi kapag by ano yan, continental, ayun talaga medyo parang doon naloka ako kasi parang dalawa lang ang pipiliin ninyo sa bawat sa bawat continent, di ba? So, doon pa lang sa continent, isa sa mga nakikita kong malakas ngayon dito, kasi syempre, gawa nga naka Beauty with the Purpose, tapos ang dami pang eksena, ay si India at saka si Indonesia.
Sila ang matinding kalaban ni Philippines dito. So doon nadali dito si Philippines kasi sa Beauty with the Purpose, angat si Indonesia. Actually, nandito din si Nepal eh. Beauty with the Purpose, Indonesia, Nepal, Tur- Turkey, uh, Czech Republic, Ukraine, Botswana, Uganda, Tats- Tanzania, Brazil, Trinidad, and Tobago. So, dito pa lang sa Beauty with the Purpose, kapag pumasok ka doon sa finalist nila, ang laki na ng points na nakuha mo. So, talagang dito pa lang, kita na yung galing ni Indonesia. So, followed by Nepal. Si Nepal kasi by Asia din to. Dito naman sa ibang ano, malakas din yung India. Kasi meron din yata siyang napanalunan or napasama sa finalist na something about sa mga challenge nila. So, doon pa lang, nakita na natin na lumiit na yung chance ni Philippines. But, malay mo may magic, <laughs> di ba? So, nakakaloka. So, kung iisipin mo, yung mga lumalaban noon sila, ato, yung lumaban noon si Michelle Dee, nakarating siya hanggang top twelve. So, isa siya sa mga pinagpilian kasi ang lakas ng advocacy niya. Kailangan kasi talaga sa lumalaban sa atin sa Miss World, ang unang tinitignan dyan, yung kung ano ba yung purpose ng kandidata. Dapat talagang taos talaga sa puso yung purpose mo na kapag dinala mo to doon sa Miss World, ay papalo ka ng bonggang-bongga, di ba? So, yon yung talagang aangat ka talaga kasi napaka-importante. Saka sabi ko nga, kung hindi ka man ganun kalakas yung beauty with the purpose or yung kung ano man yung advocacy mo, pero yung alam mo yung manalo ka ng top model, ay nako, panalo yan. Kasi si Megan Young, isa yan sa mga naging winner sa top model talaga. So doon, parang feeling ko, aangat ka talaga ng bonggang-bongga. Kasi ano yun eh, uh, isa yun sa mga tinitignan talaga para tumaas yung puntos mo. Si Gwendolyn kasi, uh, nakakasama lang siya lagi doon sa, sa, sa mga cut. Kumbaga parang nailalaban niya yung Pilipinas. Halimbawa, sa Beauty with, uh, sa Top Model. So, napasama siya sa mga pinagpilian. Pero, yung nag-cut na, isa siya sa mga natanggal. So, hindi na siya umabot doon sa finalist. Tapos, yun doon naman sa head-to-head challenge, maganda din, magaling din si Gwen. So, yung nag-cut na sila, hindi na siya nakaabot doon sa dulo. Ang hirap kasi, paano kasi ang pipiliin top forty, pagkatapos biglang magka-cut ng sampu, o di ba? So, yung best ten lang talaga yung makukuha nila. So, dapat talaga yung kandidata, best talaga yung lahat ng ginagawa. Ayun, malaki yung chance ang manalo ng Miss World. So, dapat sa atin, ang pinipili talaga natin ipadala dyan, yung alam mo yung very strong siya sa lahat ng aspeto na pwedeng maging challenge dito sa Miss World. Kasi napaka-importante kasi na umaangat ka, at least napapasama ka sa top five, napapasama ka sa top ten, napapasama ka talaga sa dulo. Ayun, ang laki ng chance mo manalo ng Miss World kasi kung by continent, tapos ikaw yung pinakamalakas, eh, aangat ka talaga. So, doon sa ano, doon naman dito naman si Indonesia. Si Indonesia actually naka-jackpot siya dito sa Beauty with the Purpose eh. Dito siya naging malakas. O, di ba? Minsan nakakaloka kasi, ah, parang yung mga advocacy kasi ng mga girls kasi dito sa Miss Indonesia, sa Miss India, taka sa Nepal, talagang ano sila, yung parang ang, ang, ang titindi. Yung alam mo yun, yung parang matindi naman yung sa atin. Maganda naman yung advocacy na ipinapakita ng kandidata natin. Kaya lang sa kanila talaga, ramdam mo talaga na, ay, may purpose naman pala. Di ba? Ando doon yung namigay sila ng uh, sipilyo sa isang lugar kasi walang dentista, yung mga ganon. So, sobrang talagang masasabi mo na may ginagawa. So, napaka-importante kasi yung may ganon laban. Ang swerte din ni Catriona Gray kasi si Catriona very strong din na contender talaga eh, at nakarating talaga siya sa top five. Sabi ko nga yung mga nakakarating pala sa top five natin na pambato sa Miss World, talagang dapat talaga purihin na natin sila ng bonggang-bongga kasi ang layo-layo na nang narating nila, katulad nila Mafe Yunon, di ba? Nakatungtong yan hanggang sa dulo ng ano, competition, top five talaga. So pag napansin talaga nila yung beauty mo, ibig sabihin, you are the one na talagang masasabi na powerful ka. So yun, so medyo nakakaloka lang talaga yung Miss World, no? Kaya kapag nag-top finalist ka talaga dito sa Miss World, yun nandun ka talaga, nakarating ka ng top five or nag-first runner-up ka, ay nako, ang laki ng chance mo manalo ng Miss Universe kasi you are beauty with the purpose, <laughs> di ba? So yun, so sino ba yung mga nasa sampu daw na stand out, super stand out sa Miss World ngayong taon na to? Siyempre, nandiyan si India. Isa yan si India sa mga tinitignan dito sa pageant na talagang masasabi na stand out daw talaga. Kaya nga sabi ko nga si India, isa na to sa malakas yung laban eh. Si Czech Republic, Peru, Indonesia, sa may Turkey, si Martinique, Trinidad and Tobago, Spain, Lebanon at England. Sila yung mga tinitingnan talaga na malakas na kandidata dito ngayon sa Miss World. And then, ang sabi pa, eto, naglabas ng final prediction ang Pageantology one oh one.
Sa kanilang hot pick na final sa top five, ang pumasok sa kanya ay si number one, ah, number five spot niya si India, number four si Botswana, number three, number three si England, number two si Peru, and then Trinidad and Tobago. Actually, si Peru, napansin ko to, gandang-ganda ako dito. Sobrang from the beginning pala ng competition, gandang-ganda na ako kay Peru. Mm-hmm. Sa totoo lang. And then, dito naman si, ano naman, ah, sa ano naman, sa naglabas din si Missosology. Ah, kay Missosology, number five si Marti Martini. And then, number four si Trinidad and Tobago. Number three naman si Turkey. Number two si Botswana. And then si Czech Republic ang kanilang number one. Samantala si Philippines naman ay nag-number nine kay Missosology. And then of course, para naman sa Sash Factor, ang kanilang number, number five ay si Peru. Number four naman si Botswana. And then Indonesia, number two si Czech Republic, at ang kanilang number one ay si Trinidad, Trinidad and Tobago. So, number nineteen spot naman si Miss Philippines sa kanila. So, yun. So, para sa akin, syempre, ang nakikita ko naman na naglalaban-laban dito ay si India. Um, tingin ko rin si Peru. Si Peru kasi from the beginning pa lang talaga nagustuhan ko na siya. Tapos, gusto ko din si, syempre, si ano, uh, tawag dito, Czech Republic, and then Trinidad and Tobago, and Turkey, I think. Ayan, si India, si Trinidad and Tobago, si Peru, at saka si Turkey, at saka, ayun, si Czech Republic. Sila yung nakikita ko talaga na malakas na kandidata na naglalaban-laban na pwede mapunta sa kanila ang corona ngayong taon na to ng Miss World. But syempre, tignan natin. Malalaman natin mamaya kung sino nga ba ang tatanghalin ng Miss World twenty twenty-four. Samantala, ang ating pambato naman na si Gwendolyne Fourniol, syempre huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil naniniwala din naman ako kay Gwen na kaya niyang tumungtong ng top twelve. Pag nakalusot yan sa top twelve, ang laki ng tsansa natin na makalusot pa sa next round at saka sa next round. Pero dahil nga sa format na to, nakikita ko na lumiliit talaga yung tsansa natin na makarating sa dulo ng competition. So ayun yung nagpapahirap para marating ni Philippines yung dulo ng laban dahil yung may format silang ano sinusunod na by continent. So medyo nakakaloka to. <laughs> Parang feeling ko lumiliit yung chance ng kandidata because sa uh, by continent yung labanan. Kailangan talaga malakas na malakas talaga yung kandidata mo sa lahat ng aspeto ng competition, di ba? But syempre, nandoon pa rin tayo na miski papano ay umasa pa rin tayo sa maliit na chance na pwedeng makuha ni Philippines ang corona ng Miss World twenty twenty-four. So mamaya magkakaalaman yan.
And then, ayun. So, good luck sa atin lahat. Good luck sa pambato natin. And then, keep praying. So, abangan ninyo mamaya ang Miss World mamaya ten thirty p m sa Manila time. So, yon. So, lahat tayo ay saksihan natin kung saan nga ba makakarating ang ating pambato na si Gwendoline. And then, in fairness kay Gwendoline ha, to be honest ha, ginawa niya yung lahat ng makakaya niya at nakita naman natin na nakipagsabayan naman talaga yung pambato natin. Alam niyo, sa totoo lang, kung makakarating tayo sa top forty, sobrang blessed na blessed tayo. And then, doon pa lang panalo na tayo kasi sa one hundred fourteen, one hundred twelve na candidates ay ang swerte na natin na narating natin yung dulo ng laban. Diba? Yun guys, so please keep praying for her. And then, malay naman natin, di ba, na sabi nga ganun, walang imposible sa itaas. So, yun, medyo nakakaloka lang talaga yung Miss World. Naniniwala naman ako na maganda at magaling yung mga napipili nila, pero naluloka lang talaga ako sa competition na to. Medyo mahirap. <laughs> Mahirap talaga yung labanan dito sa Miss World. Mas mahirap pa siya sa Miss Earth, di ba? So, yun. So, sana magpadala lang talaga tayo, I think, ng kandidata na very strong. But, congratulations kay Gwen. And then, of course, nakakatuwa si Gwen kung iisipin mo dahil inilaban naman niya ang bansa natin sa competition ng Miss World twenty twenty-four. And then, thank you so much, Gwen. Wish all the best. And then, I hope na malayo ang marating mo mamaya sa laban dito sa Miss World twenty twenty-four. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, sino sa tingin ninyo ang mananalo ng Miss World twenty twenty-four? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.